So, hello guys, good morning. So, matagal na rin hindi tayo nakapag-upload sa ating Munting Farmers, no? So, tingnan yung area natin. Grabe nakasukal. So, ilang buwan na po panay ulan. So, nandito tayo ngayon para mag-spray na naman tayo sa ating mga damo na tumubo dito sa paligid natin. So, samahan niyo ako ngayong linggo. Let's go! Okay, so ito na po yung area natin. So ito na po yung linisin natin. At saka sprayhan po natin ng glyphosate. So magsisimula na po tayo mamaya-maya. So pinakita ko lang yung area na pang-sprayhan natin. So ito yung spray chemicals na ginagamit natin, yung Shine ng Model Agro at saka isang sprayer na medyo luma na. Hiniram lang natin din sa pinagtrabahuan natin. So yan, tubig. So isang latang sardinas ng Shine, 16 liters sa isang tangke. So let's go. Yan o, damo. So before magamit ng mga chemicals, no, yan, yung glyphosate natin na Shine, make sure na safety muna tayo, no. So laging magsusuot ng face mask para hindi po tayo mga toxic sa ating gamot. So let's start na po. Bye bye. So ito na po, nag-spray na po tayo. So wait na lang natin ng 3 araw, check natin kung namamatay yung mga damo. So samahan niyo naman po ako sa next na video ko para makita niyo po yung kinalabasan ng pinag-sprayhan natin. At saka tingnan natin kung epektibo yung ginagawa natin. So hanggang sa sunod na video, bye-bye! Ingat po kayo, bye-bye!